Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kapintura. Araw po ng Linggo ngayon, alas 9 po ng umaga. So sa video po makikita nyo, gagawa po tayo ng DIY na paso. Galing lang sa mga bottled water. So yan, hinati natin yung isang galon. And then para magamit pareho, ayan, hinati natin. Tapos yan, yung mga nasa itaas na yan, yung sa taas ng plastic na yan, hindi kasi natin pwedeng itayo lang sa baba na wala siyang ganyan na kahoy. At least pag meron siyang kahoy na nakatusok sa lupa, hindi na yan matutumba. At the same time po, ayan, talagang dyan na siya. Hindi kagaya ng iba na ganyan din na nakatayo lang at iano lang sa lupa yung ating plastic na yan, pero matutumba at matutumba pa rin sa ano, kasi nga walang kahoy na pumipigil para matumba yung ating kahoy, paso. So yan, sinabayan na natin siya, tinaniman ng mga gulay. Ayan, no, talong. Tapos gagawa pa tayo ng isa para maging dalawa yung ating ano, magamit lahat yung ating galon na hiningi ko sa kapitbahay na itatapon lang. So gawin natin ganyan para mapakinabangan. Recycle, ika nga. Mag-recycle tayo kasi sayang. Hindi naman kasi nalulusaw sa lupa yan. Kung sunugin, pwede rin. Kaso nagiging cause pa ng ating Mother Earth yung mga usok o baho, amoy ng isang plastic pagka sinunog. So kaya the best natin gawin yan, ganyan, gumawa tayo ng DIY na paso. Yan, lifetime na yan. Di kagaya po ng paso na binibili natin na madali lang mabasag. Yan, hindi ho mababasag yan. Matibay. Yan. Tsaka lang kailangan na kailangan po yan, kagaya ko na walang taniman talaga, walang pwesto sa bahay. Kaya may maliit lang akong pwesto rito, yung gilid ng aking bahay, nakakapagtanim tayo kahit na nakasabit. Meron tayong mga hanging paso. Yan. Tapos yung mga pinaghatian natin, yung sa bandang ilalim ng bote, plastic bottle, ayun, pwede rin natin gawin yun. Nasa lupa na lang yun. Yun, hindi siya matutumba kasi nga pantay yung kanyang ano. Ayan. Kaya okay daw yung ating gawa. At saka yan, bumili tayo ng talong, yung tinatawag nilang bumbilya na bilog pa oblong. Ang ganda niyan pagka namunga yan, na sisipag magbunga ng mga talong na yan, yung